Ano ba yung sa Tagalog yung stand?
Paninindigan.
Paninindigan?
Paninindigan.
Katayuan?
Katayuan, katayuan.
Prinsipyo?
Marami kasing ibig sabihin.
Pwede ba yan? Pananaw, kuro-kuro? O ano ang iyong stand? What is your stand bilang isang Muslim? Mga kapatid, gusto kong balikan ang hadith ni Propeta, katayuan. Okay, malapit yon. Ano ang katayuan ng isang Muslim o kanyang paninindigan sa oras na may mga pagsubok na fitna na hindi maiwasan? Balikan natin ang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, hadithun sahih, awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, faqataba aw kataba al-qalam maqadira kulla shay'in fil ard qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi khamsina alf sana. Fa riwayatin ukhra qala al-qalam ya rabbi mada aktub, faqala Allah azza wa jal uktub masair al-khalaiq, maqadir al-khalaiq. Mundu bada Allah subhanahu wa ta'ala bi khalqi hadha al-ard hatta nihayati famaktubun wa kana amrullahi maf'ula wa kana qadran maqdura. Subhanallah, tapos na ang lahat. Paniniwala natin mga kapatid bilang mga Muslim na bago pa likhain ng ating tagapaglikha ang lahat ng nandito sa sanlibutan, ipinasulat niya ang magaganap, ang lahat ng mangyayari. Sa hadith na nabanggit natin, sa isang riwaya, kasi dalawang hadith yun eh. Yung isang riwaya sinabi, bago pa likhain ang tao, ang anghel, ang mga ang mga jin, engkanto, ang bagay, ang hayop, ang mundo, ang lahat ng anuman sa mundo, bago yan likhain, limampung libo bago likhain. Look at this. This is a beautiful hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Dito kasi nagbibigay sa atin ito ng kapanatagan bilang isang Muslim. Bakit ka mangangamba kung ito rin naman pala itapos na? Di ba? So ipinasulat na na limampung libong taon bago maganap o malikha ang lahat, na ipasulat na sa kasulatan. At sabi ng Allah sa isang riwaya, sabi niya doon sa kasulatan, isulat mo ang lahat ng magaganap, ang lahat ng lilikhain ko, ang lahat ng mangyayari, ngayon bago magunaw ang mundo. So tapos na. Kung baga sa pelikula, may simula, may hangganan. Tapos na ang mga karakter. Tapos na yung sino yung mga, sino yung aktor, at sino yung bida, at sino naman yung kalaban. Ngayon, nakikita natin ngayon. Sino yung kalaban ng mga Muslim? Kalaban natin mismo sa sarili natin, kapwa-tao natin, o kalaban ng Islam, o kalaban ng kahit sino.
So, ito, nagbibigay sa atin ito ng ating paninindigan at paniniwala na ang lahat ay tadhana at lahat ay tapos na. So, ang Muslim, panatag siya dahil alam natin na ang sinasabing qadr o lahat na tadhana na mangyayari ay ipinasulat ito ng Allah subhanahu wa ta'ala at may apat na haligi, arkanul qadr. Una, al-ilmullahu bil ghaib. Ang kaalaman ng Allah subhanahu wa ta'ala na bago pa niya ipasulat, bago pa niya mangyari yun, o hindi pa mangyayari yun, alam na ng Allah. Hindi pa niya nilikha yun, alam na niya. Yung hindi pa niya nilikha. O pagkatapos pa na mangyari, hada ilmullah. Ilmullah laysa ka ilmi ay shay. Wa huwa allamul ghuyub. Siya ang pinakamaalam. Siya ang nagbigay ng kaalaman. At walang tunay na nakakabatid sa kaalaman ng Allah. Wa hada ilmullah. Kaalaman ng Allah. Pangalawa ay <clears throat> kitab, kataba, maktub. Ipinasulat na ng Allah subhanahu wa ta'ala ang magaganap. Yan ang pangalawang arkan ng qadr. Ipinasulat na niya sa panulat na magaganap ang lahat. Isipin mo, bro, mismo yung dahon na hindi natin napapansin, pag nahuhulog yan, hindi yan pwede mahulog maliban sa kapahintulutan ng kagustuhan ng Allah. Ano pa kaya kung ang mga kaganapan ng mga major things na nangyari sa mundo? So, kapahintulutan ng Allah dahil kanyang ito ay uh, ipinasulat niya. Pang-apat, mashiatillah. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu Rabbul Alamin. Wala kayong nanaisin, wala kayong paplanuhin, wala kayong gusto na gusto niyong mangyari, ngunit ang mangyayari kung ano ang pinlano ng Allah na kagustuhan niya na gusto niyang maganap at mangyari. Subhanallah, look at this. Tapos na ang lahat, bro, na ipasulat na.